Laki ng aso. Mamaya bibili kami niyan. Eto na guys, so malapit na kami sa papasok ng White Cross. Ah, Via Dolorosa pala ito yung pagpasok ng White Cross, mga guys. Ayan, may mga lumalabas. Tapos may pumapasok. Pag 6 na po, hindi na pwede pumasok dyan. Oo. Ayun guys, ano na sila, hindi na ako makasama mag-ikot tayo mga bisita ko sa sakit. Ayan guys, itong babae, nag-shortcut na lang siya, hindi na siya umikot. Tapos kasi dito guys, pag dito ka dumaan, malapit na yan dyan sa tuktok ng White Cross. Ayun yung mga apo ko. Nakaikot na yan sila. Ayan si Unso, umihi. Yan ang ihian nila. CR. Yun si April, oh.
Yun yung tatlo kong apo makulit. Ito guys, nabilog na yan. Oh, rosary yan, oh. Ayun yung pinaka-cross niya sa dulo. Ayan. Ayan. Tapos, paikot yan guys. Ayun. Hanggang dun kasi rosary siya. Ayun si Mama Mary. Ang lamig ng ano dito guys, hangin. Ayan. Ang ganda ng ano, puno. Wala siya lang mag-isa, habulin daw kayo.
Hindi, nandun yan. Pumulit yung kalang.
Ayun si Nini, oh. Nahuli siya bumaba. Ayun, oh. May kausap siya sa cellphone. Bibili kami ng kabkab. Ah, kabkab.
Kabkab ba? Kabkab. Ano ba?
Aywan ko.
Ano ba yan? Kabkab, kabkab. Gawa sa kabkab. Kabkab nga.
Ah, kabkab. O, dali na, be. Kuha na, be.
Isang balot po, 60.
Ah, sige. Lalagyan na po yun ng matamis.
Pag hindi niyo
Ah, sige po.
Pero meron po
Ano na siya sauce? Eh, sige po. Yung isa, kakainin namin. Yung isa, Take out, opo.
Balot po.
Ayun guys, so dito ako namili ng bedsheet namin. Tatlo ang binili ko. Dalawang single, isang double.
Punda, magkano po?
Punda, 20 lang dito mga guys.
Uy, ikaw ano?
Ayan, ang ganda ng kulay.
Benito, Bino.
Ayan, oh. Ang ganda niya na, oh. Ayun nga, gusto ko yun, no? Yung una kong tinignan. <laughs> Kasi ang punda, tagbe-20 lang. Ayan.
Kuya, mamaya sabihin natin kay Papa mo.
Anong tawag dyan? Empanada. Ah, empanada Ilocos. Ah?
Lumpianada.
Ah, lumpianada Ilocos. Ito yung sauce niya. Thank you. Ito guys, umikot kami pa ano, galing kami dun sa may White Cross, tapos dito kami lulusot. Kakain muna kami dun sa may ano, tinambayan dati namin mga guys. Ayan siya. Dandahan. Ah, oops, dandahan. Dandahan. Ayan guys, may mga ilaw ng gilid. Ayan.
Guys, so galing kami ng White Cross. Ay, may chicheria kami dala. Dito muna kami. Ayaw nila sa Robinson. Dito naman daw kami magpiknik-piknikan, mga guys. Ayan.
Diyan sa inihian
O, kunin mo na dyan yung ating, may dala kong kape. Ayan. Yung pusa, guys, ayun oh. Sa ilalim. So guys, magkakape muna kami. Paghapon pala dito guys, ang daming tao at saka sasakyan.
Bala ka. Ayaw nga lumapit eh.
Ayun oh.
Kaya na lumapit.
Mag-ano na guys, magsi 6 o 6 na pala. Ayan oh, kainin nyo na yung empanada. Ito guys, umilaw na yung ano. Guys, inabot na kami ng gabi oh. <laughs> May ilaw na yung mga, ano yan Peng, mga solar. Ayan oh, hanggang dun guys. May mga nagja-jogging pa rin dito guys, so kahit madilim na, yun oh. Yung iba kanina, hindi ko lang nabidyohan. Ayun guys, hanggang doon yan oh. Ayun oh, may mga nagja-jogging. Uwi na kami guys. Bye guys. Uwi na kami.
Bye! Bye na, Riley.